Magandang araw, class! Ngayong araw na to ay ating tatalakayin kung ano nga ba ang Artificial Intelligence. So ano nga ba ang AI? Ang AI ay isang malawak at malawakang ginagamit na termino na may iba't ibang interpretasyon. Gayunpaman, sa pinakapayak na antas, maaari itong maipaliwanag bilang isang representasyon ng human intelligence sa pamamagitan ng mga makina. Sa madaling salita, ang AI ay tungkol sa pagbibigay kakayahan sa mga device tulad ng mga computer na maisagawa ang mga gawain at proseso na karaniwang nangangailangan ng human level intelligence tulad ng pagbabasa, pag-unawa at pagtugon sa wika, pagsusuri ng datos at paglutas ng mga problema, pagkatuto at pagpapabuti habang ginagawa ang mga ito.
Ngayong alam niyo na kung ano ang AI, tumungo naman tayo sa mga halimbawa nito. Una ay ang Generative AI. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng AI in action ay sa anyo ng generative models. Ito ay may kakayahang lumikha ng mga bagay base sa pangangailangan ng gumagamit nito tulad ng pagsulat ng sanaysay, paglikha ng larawan o imahe, pagsagot sa mga katanungan at maging sa pagbuo ng ideya. Halimbawa nito ay ang ChatGPT at Gemini. Pangalawa ay ang Smart Assistants. Ang Artificial Intelligence o AI ay maaari ding ipatupad sa anyo ng mga matatalinong asistente tulad ni Siri at Alexa. Gamit ang teknolohiyang AI, ang mga virtual na kasangkapan nito ay may kakayahang magsagawa ng iba't ibang gawain mula sa pagsagot ng mga tanong, pagpapadala ng mensahe, pagtugtog ng musika, pagsuri ng lagay ng panahon, hanggang sa pagganap ng mga nakakapagod na gawain. Tumungo naman tayo sa pangatlo, ang image recognition. Sa pamamagitan ng computer vision, ang AI ay may kakayahang magpaliwanag ng mga larawan at video at kumuha ng impormasyon mula sa mismo sa mga pixel nito. Maraming larangan ang nakikinabang sa teknolohiyang ito. Halimbawa yung image recognition at Amazon Rekognition.
Pang-apat ay ang translation. Sa tulong ng natural language processing, nagagawa ng AI hindi lamang ang makinig at umunawa ng wika, kundi pati na rin ang mag-transcribe at magsalin nito sa ibang wika. Sa ganitong paraan, maaaring magsilbi ang isang AI na modelo o asistente bilang maasahang interpreter na nagtataguyod ng maayos na komunikasyon at kolaborasyon sa pagitan ng mga individual na may magkakaibang katutubong wika. Halimbawa ay ang Google Translate, Quillbot at DeepL. Panglima at ang huli, ang stats at analytics. Kapansin-pansin din ang kahusayan ng AI sa pagpoproseso ng malalaking dami ng datos. Kaya nitong linisin at ayusin o suriin ang napakalaking set ng datos o estadistika sa loob lamang ng ilang segundo upang makuha ang mahalagang impormasyon na maaaring gamitin bilang batayan ng desisyon. Halimbawa, Formula Bot, Numerous AI at Orange. Ngayon, alam nyo na ang mga halimbawa ng AI. Sana ay may natutunan kayo sa mga tinalakay. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pakikinig.